Ah, good morning mga idol. Ako naman po ay magtatanggal nito, mga bagin-bagin na ito. Dito sa itaas. Ay ano po ay talagang mahirap. Mahirap tanggalin. Ayun, tatanggal ko na ito. Mahirap tanggalin po mga idol. Pag ganyan oh. Ayan. Utay-utay lang. Ayan, utay-utay lang mga idol. Ayan. Hirap tanggalin mga idol ah. Wala. Ito yung ano, sibatsi kung tawagin sa amin, sibatsi. Ayan. Ay tinaga ko na yung puno at uh, naando na sa bubong, naando na sa taas. Papunta na dun sa likod. Ayan. Yari na, tuyo na ngayon siya. Ayan na mga idol oh. Aking nilaslas na pan, mga bagin. Tapos na. Mm. Ito na. Yan. Tatapon ko na lang yan dyan sa labas. Yan, oh. Wala na, wala na yung mga bagin-bagin. Dito ko itatapon yan mamaya dyan. Sa parte dyan. Yan. Magandang umaga po sa atin lahat mga idol. Ako naman po ay nagtanggal ng mga bagin. Kasi po ay kwan. Samanting na na. Mm-mm. Kahit po baga nagugulayan ay yeah. Pero sama, samantingnan. Ah, samantingnan. Ah. Sakit, napako ako. Napako ako mga idol. May pako pala dun oh. Yun oh. Yun oh. Ano? Napako ako, ayun oh. Yun oh, hindi matanggal. Mamaya tatanggalin ko yan. Tatanggalin ko mamaya. Mamaya ko na itatapon, ako'y pagod na. Tama na muna. Ah, tingnan mo naman ang mga sahod ko dito sa kwan. Sa taas. Ah, paano ibutas-butas ng mga bubong ay kaya sinasahuran ko ng ganyan, no? Hmm, yan pa. Butas na yung bubong. Eh, winalsan ko na nga kanina eh. Oh. Yan mga idol, oh. Hmm, malinis na, winalsan ko. Kasi pag di ko winalsan na, ano yung kwan? Yung tubig. Napunta sa baba. Nalusot dyan sa ilalim niyan. Yung mga biak-biak ay. Yan. Magandang tanghali po. Tanghali na pala. At naman po ako. Bibidyo mga idol. Ako nagtanggal ng kwan, ng mga bagin-bagin doon sa ano, sa likod. Yan. <clears throat> Maraming salamat po at magandang tanghali at God bless po sa atin lahat mga idol. Ingat-ingat po tayo.